Hindi ko nga akalain na ang dating pangarap ko lang makapunta dito, ngayon ay nagagawa ko na kasama ang anak ko. Tara nga at maglaro dito sa Kidzona SM North EDSA.
It.
Hello mga bishi!
Tandang.
Tanda ko nga na noong ako ay bata, kahit sa perya hindi ako makapunta dahil wala kaming pera.
Pero.
Pero ngayon nga mga bishi, sa awa at biyaya ng Panginoon, kami na ay makakapunta dito sa Kidzona.
Na.
Nakakatuwa lang na yung mga bagay na hindi ko naranasan noon ay maipaparanas ko na sa aking anak. Syempre, kasama ako doon.
400.
100 nga pala ang entrance dito para sa 3 oras na paglalaro mo.
4.
460 nga ang binayaran namin dahil wala kaming daladalang medyas, 30 pesos kada pare.
Sa
Pagpasok nyo nga dito mga bishi, merong mga locker para sa inyong mga tsinelas. Bawal kasi ang mga nakasapatos dito, dapat nakamedyas lang, kaya ito nga, nagpapalit na kami ni Sayon.
as.
Ito nga pala yung pinakambungad nitong Kidzona dito sa SM North EDSA.
Yon. Tig.
Tignan nyo mga bishi, napakalawak talaga niya at excited na excited na nga akong pumasok dito kasi nung bata ko, hindi ko naman naranasan to. Ang unang area nga, itong role play town.
Ang.
Dito mga bishi, pwede mag roleplay ang anak ninyo.
Dito.
Kunwari, sila ay tindera, tindero, ganun. O itong si Sayon nga, naging service crew ng isang burger shop.
Tig.
Tignan nyo naman mga bishi, feel na feel ni Sayon ang pagiging service crew sa isang burger shop. Gumagawa pa siya ng patong-patong na burger.
Bawat.
Bawat lugar, mayroong uniform. Katulad nito mga bishi, fireman. Sa lahat nga, dito pinaka nag-enjoy si Sayon kasi tignan nyo naman mga bishi, napakaganda ng uniform.
San. Farm.
Fireman na fireman ang datingan. Talaga namang tuwang-tuwa siya.
O.
O, dito naman naging ice cream crew si Sayon at si Mateo. Ang gaganda naman talaga ng costume dito, bagay na bagay sa mga bata.
Ang. Pwede.
Pwede nga din maging bakerist ang anak ninyo kasi may area para sa pagbibake. O, diba? Bongga talaga.
Sobrang.
Sobrang daming ang trabaho na pwedeng gawin dito.
Pero.
Pero dahil nga bata, mabilis manawa. Kaya naman lumipat agad kami dito sa pangalawang area.
Dito.
Dito mga bishi, pwede kang gumawa ng bahay-bahayan dahil ang palibot ng bawat box na yan ay puro magnet.
Foam.
Foam siya na mayroong magnet. Basta ganun. Basta mabubuo mo kapag iyong dinikit-dikit. Ang pangatlo naman na pinuntahan namin ay itong toy corner.
Ang. Ay.
Ay grabe, dito talaga sobrang daming laruan. Meron pang playhouse. Ang nakakatuwa dito mga bishi, bawat area merong nakasulat kung ano ba ang tawag sa kanya.
House. May.
May mga instruction din kung paano ba siya gawin at buuin. Pwede mo nga din siyang panoorin sa mga screen para gawin yung pattern.
In.
O diba? Talaga namang matututo ka. Kahit nga matanda ay mag-i-enjoy dito. Pero para sa akin nga, mas okay kung alimbawang ang anak nyo ay mas malaki kay Sayon kasi naman yung iba, medyo mahirap din talagang gawin.
To. Me.
Kaya naman yung mga basic lang na laruan ang kanyang hinahawakan, kagaya nitong tarak-tarakan. Kapag mga puzzle, hindi niya talaga inagalaw mga bishi. Mas okay pa sa kanya yung buo na tapos sisirain niya.
Pero.
Pero yung sira tapos bubuuhin niya, ay nako, wag na. <laughs> Meron nga din dito mga bishi na buha-buhangin.
Meron. Dito.
Dito, para kang nasa dagat, pero yung buhangin pang mayaman. <laughs> Kasi tignan nyo Naman, parang nagmi-melt talaga siya. Amazing talaga. Nung hinawakan ko nga ito, tuwang-tuwa talaga akong mga bishi.
Nung
Grabe. Habang naglalaro nga si Sayon, nakakatuwang pagmasdan kasi nga, alam mo yon, hindi ko naman to naranasan nung bata ko, pero ngayon napaparanas ko na sa anak ko.
Biro
Biruin nyo, nakarating ako ng Maynila, graduate na ako ng college, pero itong aking anak, Diyos mio Marimar, bata pa lang, palagi nang nasa Maynila. O di ba, bongga? Katuruwa talaga. <laughs> O eto, meron nga din pala ditong art area mga bishi ha. Pwede kayo mag-drawing-drawing dyan.
Dito
Dito naman sa pinakang gitna, mayroong napakalaking bilog. Tapos pwede ka dyan magpagulong-gulong. Pang matanda nga siya kasi hindi carry ng bata magulong-gulong dyan.
pang
Meron nga ding wrecking ball. <laughs> At ang pinakang dulo nga ay itong napakadaming bola. Dito talaga, sobrang nagtagal si Sayon kasi enjoy na enjoy talaga siya sa paglalaro dito.
dito
May mga slide-slide pa. Kahit nga ako ay matanda na, enjoy na enjoy din talaga ako kasi nga hindi ko naman ito naranasan nung ako ay bata pa. Kaya naman sinamahan ko pa si Sayon sa pag-slide dito sa malaking slide. <laughs> Habang pinagmamasdan ko nga si Sayon, naiisip ko na sana nandito din si Sia tapos yung tatay niya. Kasi maganda naman talaga itong maging bonding ng isang pamilya. Pero yun nga, baby pa si Sia tapos si Peds nasa malayong lugar naman. Kaya kami na lang muna for now. <laughs> Dahil nga sobrang nag-enjoy si Sayon, hindi niya na mamamalayan na naiihi na pala siya. Napansin ko, medyo basa-basa na yung <laughs> short niya. Kaya niyaya ko na lang muna siyang umihi. Buti na lang malapit lang ang CR dito.
Lunes
Lunes nga nung kami ay pumunta dito, kaya wala masyadong tao.
kasama
Kasama ko nga din pala dito si Tantan, si Nati She, yung aking biyanan, si Nati Irene, si Russell at si Mateo. Pero dahil nga may mga kanya-kanya kaming alaga, hiwa-hiwalay din kami.
kasi
Kasi syempre, focus kami dito sa mga batang inaalagaan namin. Kung nasaan sila, nandoon din kami.
medyo
Medyo malaki nga din ito, kaya naman halos hindi kami nagkasama-sama sa isang laruan. Nung matapos na nga ang aming oras, kami ay lalabas na.
an
At paglabas nyo nga mga bishi, bibigyan kayo ng birch tree.
kumain
Kumain nga din kami sa Jollibee at pagkatapos kami ay naggrocery ng kaunti.
pag
Pagkatapos kami ay naglaro na dito sa Tom's World.
sa
Samantalahin ko na nga lang din ang pagkakataon na pasalamatan ng aking Mars na si Aye.
dahil
Dahil kami ay kanyang pinatuloy sa kanyang tahanan. Maraming salamat sa iyo, Mars.
shout
Out nga pala sa aking bayaw na si Russell na focus na focus sa paglalaro ng claw machine. Ay, grabe mga bishi, sobrang nakakapagod naman talaga itong araw na ito, pero sobrang saya naman talaga.
kita
Kitang-kita mo naman talaga ang kaligayahan sa mukha ng mga bata.
na
Nakakatuwa dahil yung mga bagay na hindi ko nararanasan noon ay nararanasan na nila ngayon.
o
Oh, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Paalam!